Sir, ikaw na po ay sobrang pagka-addict sa Mobile Legends.
Ay, Kuya Tulfo, di naman no adik. Sobra lang.
Ilang oras po sa isang araw kayo nagmo-Mobile Legends?
Ah, mga 1, 2, 3, 4, 25 hours na naman.
Walang tulog-tulog, tapos puro Mobile Legends.
Ay, oo po, Kuya Tulfo. Road to Heaven to.
Na-addict na po kayo sa Mobile Legends. Gusto na makipaghiwalay ni Mrs. sa'yo.
Hindi naman po sa adik ako, pero parang gano'n na nga po.
Gago! Sir, ano na yung rank mo sa ML?
Ano, legend ako, Kuya, ano, Kuya Tulfo.
Ah, sige, ibebenta ko sa iyo mythic na ranggo ko.
Oh.
So ano po maipapangako nyo kay Mrs. na yung pinakaayaw niya sa inyo ay hindi niyo na po uulitin gawin? Nakikinig na po siya.
Ay, Kuya Tulfo, papangako ko naman na, ano, mamatay man ako. Pag bumalik ka, hindi na magmo-Mobile Legends araw-araw. Gabi-gabi na lang.
Tanga talaga. Madam Marie, sabi po ni Sir Mark, nagsisisi na po siya at gusto niya na pong bumalik na yung samahan niyo ulit. Ano pong reaksyon niyo?
Pero dapat nga ako nagrereklamo eh. Kaya mas masahol pa sa hayop ugali niyan.
Ano yun? Ikaw si Paul Paul? Ako si Kupa?
Ang gusto niya po mangyari is magpakatawaran na, meaning patawaran niyo na siya at hindi niya na ulitin yung kanyang pagkukulang.
Ayoko na po, binubugbog po ako niyan palagi.
Sino nang bugbog sa'yo? Si Mark? Sino pa ho?
Opo, napakadaya niyan.